Pupunta kami ng bike shop. Kasi papa ako papapalitan doon ni Kuya Dave. Ano bang papalitan doon yung ano?
Papa one by.
One pa one by.
Hindi pa mainit.
Tara.
Pero parehas lang ng bilog.
Dito kami sa ano, kaso walang walang parts dito. Kulang, wala siyang parts kaya pupunta kami ng bayan. Hanap kami doon. Ayun. Binalik binalikan ko sila Dave kasi hindi niya kinaya yung mga ahon doon. Ayun. Tuloy kami papuntang bayan. Ayan, dito kami dito kami sa gilid ng highway. Pahinga muna kami. Hiningal si Kuya Dave. Pa, papapalitan yung ano niya. Kaya nga, kaya nga sabi ko, unahin yung hub kasi maganit talaga yan.
Kuya Dave.
Kuya, <laughs> nag-water break muna kami. Minom muna kami ng tubig dito. Bumili ng mineral water. Tara. Ito na yung ginagawang Walter Mart dito. Oh. Dito sa Naic. Dito na kayo may sa bayan ng Naic.
Ah, nandito na kami sa dito na kami sa tindahan ng <laughs> dito na kami sa tindahan ng ano. Ayun guys, oh, pinapalitan na ng ano.
Kaya pa rin ko eh.
Papalitan na ng papalitan na ng hub.
Marami kami gawa, wala mababa, di madadali. Alam ko naman kaya mo yan eh.
Ito muna yung unahin nating palitan bago yung ano mo. Kung gusto kung gusto mo nang palitan yung one by mo, edi palitan.
Sa bahay daw yung pera.
Ah, uh, ito matagal na pala to. Dalawang dekada na dito. Shout out pala kay Jonel Andrin ng Nike Bike Shop. At shout out din kay Kuya Dave. <laughs> Natalon daw talaga yung ano, kailangan daw kailangan daw magpalit ng cogs.
Yung palitan na?
Oo.
Sige. Kalas ulit.
Ayun oh, bagong napalitan na ng bagong cogs.
Kuya, thank you kuya. Di natatalon kuya.
Grabe.
Try mo nga anak. Kasi kung kumain, balik na naman tayo.
Try, try mo dyan, try mo. Ikot ka dyan, oh.
Dahan-dahan lang ha.
Idol, salamat.
Thank you po, thank you. Ingat po kayo.
<laughs>
Ang angas! Sige, boss.
Hindi na raw natalon.
Lupit, punta kami sa tindahan. <laughs>
Pahangin muna kami dito. Hiningal, hiningal ako ah. Ikaw kuya, hindi ka hiningal? Sarap ng ano dito oh. Lakas ng hangin oh. Lakas ng hangin oh.
Padding tong short ko eh.
Eh guys, katata- kararating lang namin galing nagbiking. Saka galing nagpagawa rin sa bike ni Kuya. Ang ganda. Ang daming pinalitan, oh. Almost bago na. Lahat, rotor disc, hub.
Pang gaming P C din. Ah, pati rotors, pinalitan.
Oo, pinalitan dala.
Ah, kasi kalawang na. Oh, pati ano, cogs.
Oo.
Tumatalon yung pagsulod ko na Ay, chuk, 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 gumagano.
Tapos upuan, wow. Ganda.
Ayan, ganun din issue nito. Lumulukso yung cogs. Siguro ano, palitan ko to ng eight speed na S T I. Tapos eight speed na cogs.
Ay, ah, pwede.
Ilan po ba yan? seven lang?
Nine, nine yan eh.
nine. Para hindi masikip sa ano. eight speed na nakakaset.
Pag magustuhan niya yung gupit mo, idol, pabalik-balik na yan dito.
Lagi man to nagpapagupit sa akin.
Ay, ganun. Ay, hindi lang pala kahit na malayo ka pala, eh, dinadayo ka pa rin niya.
Bless nga ako eh, kasi kahit malayo ako, dinadayo ako nito.
Oo nga, no?
Pero dahil lang madaming pila dun sa kabila, <laughs> nabawasan lang konti, okay na daw eh.
Yan lang. Konti lang. Ganyan talaga mga, ano, ganyan talaga mga pogi eh. Ah, hindi.
Na, ano to? Dahil sa gupit nagka-jowa.
Mga, ay, yun. Ay. <laughs>
Kala ko may binaril na, langya.
Doon tayo na, doon tayo nagulat. <laughs> Pareho tayo nagulat doon, oh.
Kala ko binaril na yung ano.
Uh. Sa South ka pa pala umuwi, Toy?
Opo. Layo ah.
Mm. Mm.
Pag Sinag South, dumayo na ano doon, customer nung ibang shop sa daan.
Dinayo ka lang dahil puno doon.
Oh, ganun.
Ah, ganon.
<laughs>
<laughs>
Ouch naman, ouch.